Good morning, guys. Good morning. Ito. Flex ko lang yung tupig. Tinupig. Ito talaga ang legit na tinupig. Yan. Tinupig. Ito malambot. Nakita nyo, guys. Mainit-init pa. Yan. Ayan. Tinupig. Yan, sarap. Ayan siya, guys. Ang lambot. Kita nyo? Kita nyo sa kung gaano kalambot. Sarap. Mainit pa. Ayan. Tinupig. Mukbang tayo ng tinupig. <laughs> Mukbang ng tinupig. Ang cute pa ng size. Magandang araw. Umaga, magandang umaga, mga kamamsi. Naupo lang ako saglit kasi katatapos kong hugasan si Inang. Ayan, paliguan. Eh, may nagbenta ng ito, tinupig. Ang ganda pa, oh. Good. Ayan. Mainit-init pa. Sarap. Pahinga lang ako bago ako pupunta sa store. Kasi katatapos ko lang paliguan si Inang. Naka-ready na din yung pagkain niya. Mamaya pala ilabas ko yung sampay ko. Kasi may araw. Ayan, sarap. Napakalambot niya pa kasi. Yan, napakalambot, guys. Tinupig. Nakalagay siya sa ganito. Ayan ang laman, 3, 6. 3, 6, 9, 10 yata. 10 pieces, 50 pesos.
Ayan, kain pa ako ng isa. Ang dami ko na nakain, busog na ako. Merienda at saka almusal na to. Sarap to sa kape. Kaya lang nagkape na ako, guys, eh. Kaya hindi ko na naipakita na kasama ng kape. Ayan. Ayan. Ito, sarap pa to kasi cute siya. Napakaliit. May buko pa. Kita niyo, may buko. Ang dito sa Apayao, libre lang naman ang buko. Akyat ka sa puno mo. Siyempre, tanim mo dapat para hindi magalit yung may-ari. <laughs> Bundok mo dapat yung kukuhanan mo ng buko. Ayan, sarap. Araw-araw, busog na po ako. Kakain ako ng apat na tupig. Napag-flex ko sa inyo. Kain kain tupig, hindi na ako nagkape. Uminom na ako ng water para healthy. Para sa masarap to sa coffee. Ayaw kong mag-ulit kasi ng coffee, guys. Siyempre, tapos lang natin magkape. Nahuli kasi to. Ayan. Tupig, tinupig. Tinupig kasi inihaw, naihaw siya, ayan, yung dahon. Naihaw. Ayan. Ayan, guys. Mami. Ayan, mga mamsi. Thank you for watching. Good morning. Good morning, good morning. Good vibes lang tayo bago tayo pumunta sa store. Bye-bye. Sana madami tayong benta ngayon. Bye-bye.